Good morning po. This is Coach Tim and this is our twenty minute video that can be a life changer for everyone. I-share ko lang po sa inyo kung bakit nga ba kailangan natin si LiveGood. Kaya sana matapos nyo po ang video na to para makapag-decide na po kayo. Umpisahan ko na lang po sa napakasimpleng tanong. Ano ba ang purpose natin sa buhay? Ano ba ang dahilan kung bakit ako gumigising sa umaga? Ano ba yung purpose? Ito po yung maaaring gumabay sa desisyon natin sa buhay para magkaroon po tayo ng sense of direction at lumikha ng kahulugan. For some people, purpose is connected to vacation, meaningful and satisfying work. Alam niyo po ba na fifty-one percent of Filipino families self-rated as poor? According to C N N, the S W S noted the results of the March poll are similar to the results of its December twenty twenty-two survey that found fifty-one percent of Filipino families self-rated as poor. thirty-one percent said they were borderline and nineteen percent considered themselves not poor. Kaya ngayon pa lang po, tanungin na natin ang sarili natin. Pagtanda ko, ano ba ang purpose ko sa buhay? Ano ba ang gusto ko mangyari? On your forties, gusto nyo po ba magtrabaho sa ibang bansa as O F W? Or gusto nyo po ba magkaroon ng online business kasama ang pamilya? On your sixties, gusto nyo pa po ba kumayod para sa pamilya o nagre-relax kasama ang pamilya? On your seventies, gusto nyo po bang umaasa ka pa din sa ayuda? O ikaw yung namimigay ng ayuda sa pamilya? And of course, on your eighties, gusto nyo po bang tumira sa Home for the Aged? Or titira ka sa Dream of the Aged? Preparation is the key. That's why LiveGood is created. So if you're financially stable, congratulations, I'm happy for you. Let's be the channel of blessing to others na lang po. Let me introduce to you LiveGood. The company just launched last December of twenty twenty-two and it's located in the U S. You can visit the website livegood dot com para makita po ang legitimacy ng company. And ito pong ino-, sinishare namin sa iyo ay hindi traditional networking. Kung saan sa traditional networking, pag nag-entry ka, may products na kailangan ibenta. At syempre, may products na kailangan bilhin to maintain your account. Sa traditional networking din po, kailangan nyo mag-recruit para kumita. At limited yung market, usually local lang po. At kailangan nyo mag-multiple accounts para kumita ng malaki. So sa LiveGood, hindi po ganito. Si LiveGood po ay membership club. So hindi nyo po kailangan bumili ng products, kaya hindi nyo din po kailangan magbenta. Ang maganda, hindi nyo din obligasyon na mag-recruit, pero optional po ito.
At international po ang market ni LiveGood at ang maganda rin po ay profitable single account tayo dito. Kasi si LiveGood po is a club membership that pays. So you can earn money as a club member of LiveGood whether or not you refer other members to the program. And it's really easy to subscribe. So how to subscribe in LiveGood? Ganito lang po siya kadali. All you need to do is just to get the referral link kung sino man na nag-share ng video na to. Pag binigay na po sa inyo yung referral link, pwede nyo i-type sa Google. That's livegoodtour dot com forward slash kung ano man yung username niya. And this is an open enrollment. Libre po ang pre-enrollment. Pag ready ka nang mag-activate at ready ka nang kumita kay LiveGood, that's the only time you can make a one-time payment of forty-nine dollars and ninety-five cents or three thousand pesos. You can be an affiliate or subscriber na ni LiveGood. After paying the activation, all you need to do now is just to pay the monthly. It's only nine dollars and ninety-five cents per month or six hundred pesos at meron ka ng online business nito na may international market and you can earn dollars anytime, anywhere. All you need to do is just to simply subscribe. Bibigyan po kayo ni LiveGood ng discount up to seventy percent in wellness products na pwede nyong orderin via dropshipping. Meron po itong ninety day money back pag hindi po kayo, pag hindi po kayo satisfied sa products ni LiveGood, which I doubt. And of course, bibigyan din po kayo ng digital products for e-commerce, tatlong websites to promote your business online. So this is a very effective marketing tools. At kakaiba po ang business concept ni LiveGood, hindi po ito yung basta-basta negosyo. Kasi dito po, para ka nag-open ng time deposit, para ka nag-save sa bank, na merong insurance. Kasi every month na nagbabayad ka, pwede po kayong kumita. Ang maganda, kung gusto nyo makasave sa subscription nyo, pwede po kayong mag-avail ng one-year subscription to get twenty percent savings. Now, kung kumikita na po yung account nyo, ang maganda din, hindi nyo kailangan maka-experience ng critical health. Hindi nyo kailangan maka-experience ng accident. Hindi nyo din kailangan maghintay ng maturity. Siyempre, hindi mo rin kailangan ma-disabled at lalong-lalo na hindi mo kailangan pumanaw para makuha yung income mo. In less than five years, you can earn up to two thousand forty-seven dollars or one hundred thirteen thousand pesos per month. Basta tuloy-tuloy lang po ang pag-subscribe ninyo kay LiveGood. Kikita ng two thousand forty-seven per month? Paano? Dito po, pwede po kayong mag-earn monthly at pwede din po kayong mag-earn weekly and monthly. Depende po sa inyo kung anong gusto nyo. Meron po tayong tinatawag na two by twelve monthly matrix commission kung saan for every subscriber under you who pays nine dollars ninety-five per month, you earn two point five percent.
Ibig sabihin hanggang twelve levels, pwede kang kumita. So sabihin na natin sa first month mo, nabigyan ka ng enroller mo ng dalawang tao sa ilalim mo, pwede na po kayo kumita dyan pag nagbayad na sila ng monthly subscription nila. So ngayon yung dalawang taong binigay sa'yo, kumuha din ng tigda dalawa. So sa second month mo, may apat na kayo or anim na active members. Pag nagbayad na silang anim, meron ka ng one dollar and fifty. Ngayon yung apat na bago, naghanap din ng tigda dalawa. On your third month, pwede ka nang kumita ng three dollars and fifty kasi may twelve na bago na sa ilalim mo. Ngayon, sa fourth month mo, kumuha yung walo ng bago din. So you have a total of sixteen or thirty-two active members. So meron ka ng seven dollars and fifty cents na income sa thirty-two na tao. Ngayon, syempre, since magtutuloy-tuloy po yan, dire-diretso lang po, dalawa lang naman po ang kailangan, ito po yung potential income na naghihintay sa inyo. So pag lahat na po sila nagbayad up to your twelve level, pwede na po kayong kumita ng two thousand forty-seven point fifty or one hundred thirteen thousand pesos per month. Nagbabayad lang po kayo ng monthly subscription ninyo. Ang good news, hindi nyo kailangan punuin ang matrix. Basta meron na pong tao sa ilalim na nagbabayad ng monthly subscription, every month, aakyat na lang po yan sa account ninyo. Basta your first monthly matrix commission will apply on your second month from your date of activation. So kung gusto nyo ng mas mabilis na resulta, you can do the power of two, wherein you just need to get two and teach them how to get two. Mabilis na po ang proseso na to. So dito kay LiveGood, you can earn monthly just by simply subscribing and just wait. And you can earn. Ngayon, kung nagmamadali po kayo, pwede po kayong kumuha or pwede nyo pong i-avail ang weekly fast start for those who share LiveGood. Dito naman po, you can get unlimited twenty-five dollars from every successful enrollee who pays forty-nine dollars and ninety-five cents. So that's fifty percent commission. Akala ko ba no recruiting? Alright, so optional po ito, everyone. So hindi po tulad ng networking kung saan kikita ka talaga dahil sa recruiting. Dito po kay LiveGood, we don't call it recruiting but it's enrollment. So every time na may nakukuha kang enrollment or enrollee, pwede po kayo kumita. However, optional naman po ito. Kasi dito po, kapag kayo po ay nakakuha ng maraming enrollee, pwede po kayo mag-rank up. So pwede po kayo kumita na mas malaki pa. Mag-umpisa ka sa unranked, kung saan dito sa unranked, wala kang personal enrollee or isa lang po yung nakuha nyo. Ngayon, kung may nakuha kang isa, dagdagan mo na ng isa para mag-bronze rank ka. Para pag nag-bronze rank ka, balik na ang puhunan mo, fifty dollars dahil sa weekly fast start. So ngayon, kung, masis-, kung sisipagan mo pa, pwede ka mag-silver rank. Sa silver rank, kailangan mo lang dito ay sampung direct enrollees or three separate three bronze rank with twenty active members.
Pag gusto mo naman mag-gold rank, kailangan mo lang dito ay thirty direct enrollees or three separate three silver ranks with one hundred active members. At pag mag-platinum rank naman, kailangan mo lang dito ay one hundred personal enrollees or three separate three gold rank with five hundred active members. Ngayon yung diamond, marireach mo na lang to kasi kailangan mo lang dito ay two thousand five hundred active members at ang crown diamond na fifty thousand active members. Kapag kayo po ay nag-silver, potentially pwede ka na lang mag-gold, mag-platinum, mag-diamond at mag-crown diamond. So as you notice, wala po akong sinabing presyo or wala po akong sinabing amount ng upgrade kasi dito po sipag lang ang kailangan ninyo compared sa other companies na kailangan nyong bilhin ang upgrade. Dito kay LiveGood, hindi po. Sipagan nyo lang po at nagle-level up po kayo dito. Ngayon, kapag kayo po ay may rank, syempre mas malaki po ang potential income nyo. Sa weekly fast start, kanina kung twenty-five dollars ang, lang ang kita nyo, dito pwede po kayo kumita up to your tenth level. So, depende sa rank ninyo. So, kanina kung kumikita ka ng twenty-five dollars, kung yung direct mo nagdi-direct na, dapat mag-bronze rank ka para may five dollars ka sa bawat direct niya. Ngayon, kapag si second level mo nagdi-direct na rin, mag-silver rank ka, mag-gold and platinum rank, or mag-diamond rank ka na para makuha mo lahat ng income na yan. Kasi dito kay LiveGood, you can earn unlimited dollars from direct enrollees based on your rank. So ang maganda dito, hindi mo kailangan magbenta, hindi mo kailangan bumili, at wala pong quota dito. Basta tuloy-tuloy lang po ang pagdidirect ng enrollees and you will definitely get your potential income. So ngayon, bigyan ko po kayo ng example. Ito po yung tinatawag natin na power of ten, kung saan kukuha ka ng sampung direct mo. So kung kayo po ay bronze rank at makasampung direct ka, may twenty-five dollars each ka dyan. So kumita ka ng two hundred fifty dollars or fourteen thousand pesos. Ang maganda dito, R O I ka na na may two years subscription pa. So ituro mo lang to sa sampung direct na makukuha mo. Kasi ang mangyayari dito, pag nakakuha ka ng sampung direct, at yung sampung direct mo, kumuha din sila ng tig sa sampu nila, sa second level mo na may one hundred active members, may five dollars income ka ba dyan? So five dollars times one hundred, that's five hundred dollars or twenty-eight thousand pesos. Walang kahirap-hirap, nag-silver rank ka na. Ngayon, yung one hundred na yan, syempre maghanap din ng sampu nila. So sa third level mo, meron ka ng one thousand active members. And dyan, meron kang kita na two dollars and fifty. So two dollars and fifty times one thousand, that's two thousand five hundred dollars or one hundred forty-two thousand pesos. Nag-platinum rank ka pa dyan. Ngayon yung one thousand, syempre maghanap din ng sampu nila. So meron ka ng ten thousand sa fourth level pa lang. At ang kita mo dyan ay two dollars and fifty din. So two dollars and fifty times ten thousand active members, that's twenty-five thousand dollars or one point four million pesos. And that's diamond rank na po.
Ngayon yung ten thousand na yan, maghanap din ng sampu nila. So sa fifth level mo pa lang, meron ka ng one hundred thousand active members. At ang kita mo dyan sa fifth level ay a dollar and fifty. Maliit na halaga pero since marami kang active members, that's a dollar and fifty times one hundred thousand active members. That's a total of one hundred fifty thousand dollars or eight point five million pesos. So ibig sabihin dito, pwede ka na mag-crown diamond. Ito mukhang imposible pero sa totoo lang, nothing is impossible. Just do it. Kasi it's a numbers game lang naman po eh. Kailangan nyo lang ng sampu at yung sampu maghanap ng sampu at sampu ng sampu. So dito po, kailangan nyo lang talaga ng sipag. So pinapakita ko lang po sa inyo kung gaano ka-powerful ang weekly fast start kung meron po kayong rank. Ngayon, syempre, sa monthly matrix mo din, kung kanina kumikita ka lang hanggang twelve levels, kapag may rank ka, pwede ka na kumita hanggang fifteen levels. So, kung kayo po ay nag-bronze and silver rank, hanggang thirteenth level na ang pwede mong kitain. Pag gold and platinum, hanggang fourteenth level, and diamond and crown diamond hanggang fifteenth level. So, ito po yung mga nagbabayad ulit ng nine dollars ninety-five monthly subscription nila. So, let's say napuno mo na, na-maximize mo na ang twelve levels mo, kumikita ka na ng two thousand forty-seven fifty per month or one hundred fifteen thousand pesos per month. Kung gusto nyo mag-level up ng income, mag-bronze and silver rank ka para yung mga sumusobrang tao ay mapunta sa thirteenth level. At pwede ka kumita ng four thousand ninety-five fifty dyan or two hundred thirty-two thousand pesos. Ngayon, kung gusto mo pa mag-level up ng income, mag-gold and platinum ka para may eight thousand one hundred ninety-one dollars ka or four hundred sixty-four thousand pesos. At kung gusto mo mag-maximize na, itodo mo na ang iyong income, mag-diamond and crown diamond ka para may sixteen thousand three hundred eighty-three dollars ka per month or nine hundred twenty-nine thousand pesos. So dito, don't settle for an rank kasi mas malaki po talaga ang potential income pag meron po kayong rank. Ngayon, ang pinagkakagigilan po ng lahat, ang pinakagusto po ng lahat talaga ay itong tinatawag naming matching bonus, kung saan may ki-, may kita pa po kayong fifty percent bonus from your direct enrollees matrix bonus. Ibig sabihin, kung meron ka lang kahit apat na direct enrollees at kumikita na sila sa monthly matrix nila, for example, kumita yung first direct mo ng two thousand forty-seven per month, yung second direct mo kumikita ng one thousand five hundred per month, yung third direct mo kumikita ng one thousand dollars per month, at yung fourth direct mo kumikita ng five hundred dollars per month, may fifty percent commission ka pa sa kanila. So sa first direct mo, may one thousand twenty-three fifty ka. Sa second mo, may seven hundred fifty ka. Sa third mo, may five hundred ka. Sa fourth mo, may two hundred fifty ka. Kung ano man ang amount niyan, basta direct mo sila, may fifty percent na kita ka sa monthly matrix commission nila. And this is on top of your own monthly matrix bonus. Diba?
Kaya dito, kung meron kang sampung direct at na-maximize na nila yung matrix nila, let's say five years from now, at kumikita na sila ng two thousand forty-seven fifty per month, ano ba ang kalahati ng two thousand forty-seven fifty? That's one thousand twenty-three point seven five. Since meron kang sampung direct na kumikita niyan, then meron kang ten thousand two hundred thirty-seven fifty per month or five hundred eighty thousand pesos per month. Plus your own monthly matrix bonus pa. So this is a five-year projection. Ibig sabihin, nagbabayad ka ng nine dollars ninety-five per month for five years. That's a total of five hundred ninety-seven dollars or thirty-three thousand pesos lang po. Ang kapalit naman yan, six-digit figures every month. Kaya bigyan ko na po kayo ng four reasons why to choose LiveGood. Una po dyan, online business. Lahat na po ng kailangan ninyo ay online. Even ang payout natin, online na lang din po. At napaka-convenient po lahat ng kailangan nyo dito. Second, pioneering stage pa lang po tayo. Actually, mas bata pa nga po sa pioneering. Wala pa pong one year si LiveGood and we're talking about millions of subscribers in the next twenty-four months. Kaya napakaswerte po ng mga papasok ngayon. This is passive income for life. So as long as you're subscribed, wala ka nang problemahin sa income mo sa next coming years. Kaya dito kay LiveGood, pag nag-activate po kayo ngayon ng enrollment ninyo, dalawa lang po ang pwede nyong puntahan. It's either sa ninety-seven percent nakikita o sa three percent nayayaman. Ikaw na po yung mamili kung saan mo gusto. Kaya ngayon, I want to thank you. Gust-, kung gusto nyo pong panoorin ang live presentation ko, you can visit my YouTube channel. That's Coach Tim Possible. You can add me on Facebook, Tim Venturanza, and you can also use my referral link indicated at the bottom. And you can watch my Zoom presentations every Friday para makita nyo po kung ano ba talaga si LiveGood. So maraming salamat sa pagsilip ng opportunity na to. Sana ngayon ay makapag-decide na po kayo para maumpisa nyo na po ang LiveGood subscription nyo.
Kaya be part of the fastest growing subscription business. Nandito na ang tools, systems, websites, videos, trainings, everything you need para magkaroon ka ng extra income easier and faster than any other company in the industry. Ang kailangan mo lang gawin ay to get my referral link and fill out the form, reserve your position, para mauna ka na sa mga gusto pang pumasok dito kay LiveGood. Dahil sa mga susunod na buwan, mas madami pa ang magsusubscribe sa atin dito kay LiveGood. Kaya fill out the form and we will look forward to your partnership here with us in LiveGood, the most exciting company in the industry. We will see you at the top. Bye-bye!